Yan, shout out po Andy Kayakap Vlogs. Paki-subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Andy Kayakap Vlogs. Salamat po, God bless.
Salamat po, Kuya Bal. Marami po salamat. Salamat po.
Yan, magandang araw po mga kalingap. Pakisuportahan po natin Andy Kayakap Vlogs.
Yan, maraming maraming po salamat, Ate Edna. Marami po salamat. Yan po.
Bye-bye.
Mga kalingap, pasuporta po. Andy Kayakap Vlogs, napakasipag, napakatiyaga mag-scout. Deserve po niya ng ating suporta, mga kalingap, at ang ating subscribe at panonood at hindi pag-skip ng ads sa kanyang mga video. Andy Kayakap Vlogs, isang kalingap partner. Subscribe po. Thank you, mga kalingap.
Salamat, Kalingap Rab. Salamat.
So mga kalingap, sa inyo po lahat dyan, good morning, good morning. Isang mapagpalang umaga po. Ang oras po ngayon ay 5:30 po ng umagang umaga, no? Ayan, shout out po sa inyong lahat. Welcome back my YouTube channel, inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter, mga kababayan, no? At simple po, yung bago pa lamang po sa aking YouTube channel, please naman po, pakisubscribe, like and share, pakipindot po natin bell button para updated po kayo sa ating mga video post, no? Sana po, wag sana tayo mag-skip ng ads, mga kababayan. At simple po, no? Patuloy pa natin suportahan Kuya ValSantos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, no? Sa kabutihan nilang ginagawa sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan. Yun, so mga kalingap, no? At tayo ngayon ay kaya maaga-maga dito sa kabundukan na naman. Ayun nga po, no? 5:30 pa lamang po ng umaga-umaga. Narito na agad tayo, no, sa kagubatan. Kasi nga po, ito na po yung araw ng finishing o finish ng ating pabahay na panduse, no? Kaya ito, maglalakbay tayo. Ito na pong araw ng ating finishing o pagpipinis ngayong araw pong ito, mga kalingap. Kaya samahan niyo po yung lingkod, Andy Kayakap Vlog. Shout out po sa inyo lahat, sa ating mga kababayan ng mga OFW sa iba't ibang bansa. Lagi po kayo mag-ingat sa ating mga minamahal na sponsor, solid viewers, solid supporters, silent viewers. Mabuhay po kayo, mga kababayan. At ilayo kayo sa mga kapahamakan at anumang karamdaman, no? Ayan. Yan, mga kalingap. At yun, nauna na si Marlo Falcon TV. Nauna na. Mabilis po maglakad. Kami lang po dalawa ngayon magkasama ni Marlo Falcon TV. Kasi pag talaga po magsasama sa akin ni Marlo Falcon TV. Yun siya, oh. Ang sipag po sumama sa akin yan. Talaga namang makabundukan, mapa saan man pumunta. Kasama po yan. Kasi nga po si G-Mark ay napasok po kaya hindi kasama, no? Yan. Umulan po daw kayo kahapon dito, grabe. Malakas po ulan dito kahapon. Pero ngayon naman po ay hindi na ulan, medyo maganda pong init. Yan o, si Marlo Falcon TV kakangkang po dito, oh. Yan o. Yan.
Sige mga kalingap, at update ko po kayo, no. At pagdating ko doon, ating pinapagawang padusing pabahay. At ito na pong araw ng finishing mismo talaga. Lahat po tapos, pati pintura. Yan. So mga kalingap, mga kababayan, ito na po at ito na pong araw ng finish po ng ating pagpipintura. Lahat po tapos na, pati teres. Yan, may bubong na rin po lahat ng teres natin, no, na itong ating pandusi nga ano pabahay, no. Ayan si Marido nagpipintura din, oh. Yan. At ngayon naman po, no, at finish na po ang ating pintura. Ay ngayon naman po ako may magkakabit na naman po ng linoleum, no. Doon sa mga nagtatanong po mga kalingap, mga kababayan, no, sa mga nagtatanong po kung nasaan ang CR, meron po tayong CR yan, meron CR po yan, may kusina. At ipakikita ko po sa inyo mga kalingap yan mga kababayan. Yan, tinan niyo po, ang ganda po ng ating matibay at maganda po, no, ang matutulugan o matitirhan po ng itong mga bata nating beneficiary mga kababayan. Grabe, no, yan, may tiris na po yan at maluang po, no, kapaligiran dito. At wala na rin po, no, at sa estimate ko po kung ilang araw matapos ay tamang-tama po ang ating estimated. Ayan, at hindi man po masyado tama, sumubra pa ng ika kay dalawang araw, no, sa ating estimated na matatapos. Ito nga. At tapos na tapos na po ngayon mga kalingap, mga kababayan, no. At ito, nilagyan pala ito. May bato po kasi ditong malaki, no, na sa harap, no, dito sa may tabi ng tiris. Nilagyan din po natin ito ng flooring yung bato, oh, para pinakalamisa, yan. Oh, pininturahan din po ni Marlo Falcon TV yan. Tapos ito, ang kabuuan na po ngayon, no. Yan. At ipakikita ko po sa inyo mga kalingap maya-maya, at magkakabit na po ako ng linoleum, no. At may kwarto po yan. At ayan po ang pinakakusina, yung may kaya po may ganyan po ang pinakakusina na yan kasi po para presko ang hangin pasok din sa kusina, no, hindi mabanas ika nga. Yan, may tiris din po tayo dito, yan. At nagpintura na po tayo ngayong araw na ito. Ito na po ang last, no, na pagpipintura natin. Yung mga nagdaang araw po, nagpintura tayo ng first coating, no? First coating yun. Ngayon po, pinatungan natin yung ating first coating. Ito na po ang naging resulta. Ayan po ha, para po sa akin ay napakaganda. Ano po, maganda sa mata para sa akin. Siyempre ako nga po ang nag-ano dito, eh, nagpintura. <laughs> Ayan. Shout out po sa inyo lahat mga kalingap, mga kababayan, no? Doon po sa ano na <laughs> ulitin ko lamang po, no? Meron na naman po nagsabi. No, meron na naman po nagsabi na si Andy Kayakap Vlogs daw po ay walang nagagawa at wala daw pong puro lang daw ngak-ngak. Ay, ano kang gagawin ito mga ito baga ah. Ayan oh. Malabo yatang mata ng mga ito mga kalingap, no, yung mga nagsasabi. Pero okay lang yan. Shout out sa mga nagsasabing walang nagagawa sa Andy Kayakap Vlogs. Ito gang padusi na po itong ating pabahay na ito, no. Ayan, salamat po talaga sa inyong lahat. Yan. Sige po, at magkakabit pa ako ng linoleum, mga kababayan. So mga kalingap, no, tayo magkakabit na ng linoleum, no. Yan. Kakabit na po tayo ng linoleum o tawagin sa iba ay floor mat, no. Yan.
Kung tawagin po ito sa iba ay floor mat. Sa iba ay linoleum. <laughs> Po mga kalingap. Nasa paggunting. Tayo muna. Dito, dito. Huwag ka muna dyan. Dito tayo at ito i-ano na. Yan. Tabi. Hilahin mo ha. Hilahin mo pa rin. Tayo, hilahin ko pa rin mo reperto. Yan. Okay. Tapos to. Yan po. At tayo po yan nagkakabit ng linoleum. Ang ano nito, doon ka sa dulo, hilahin mo. Yan. At tayo lang hila ha, tayo. Papar ng hila. Yan, papar yan. Sige, sige. Sige, hila. Itong gitna, gitna, gitna. Yan, ipa, ipa. Ops. Ganito po mga kalingap, magkabit ng linoleum ang inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs. No? Ito po yung trabaho ng babae, pero ako pong gagawa, no? Kasi nga po, ay, marami na po tayo na ikabit na ganito mga kalingap, mga kababayan. Ayan. Kaya mga kalingap, update ko kayo. So mga kalingap, saya po ng bata, oh. Ang saya po, oh. Yan. Ang tuwan-tuwa po mga bata. Yan, grabe. Oh, tuwan-tuwa po mga bata, oh. Nakahiga na po sila dito sa terrace, oh. Grabe. Yan. Maya-maya po konti, pakikita ko po sa inyo buong kabuuan, oh. Ay! Tuwan-tuwa po yung batang malinggit, oh. Grabe. <laughs> Ang saya po ng mga bata, grabe. Wala dito yung mga babae. Napasok po sa school. Yan ay, saya-saya.
Bye, baby. Bye.
<laughs> Tuwan-tuwa po yung bata, grabe. Ang saya po yan. Kita niyo po mga kababayan, no? Sa sobrang saya po ng mga pati mga bata po, napapasigaw sa saya. Kasi hindi na nga naman sila mababasa at maayos at matibay ang kanilang bahay, no? Yan, oh. Tuwan-tuwa po yung bata, oh, grabe. So mga kalingap, mga kababayan, no, ito dito po sa likod ng CR, no? Ayan, sa likod po, katabi po ito ng kusina, no? Ayan. At ang Poso Negro po nandun sa labas, mga kalingap, mga kababayan. Ito po ang ating pinaka-CR dito sa likod. Tapos papasok tayo dito sa loob ng bahay, no? Ayan, dito tayo ngayon. Op, ya.
Yan, ito na po ang lababo, no? Yan, mahaba. Magmula ito po ang lababo natin na pinakabit, no? Magmula po doon sa labas, papasok ka sa galing likod, dito po ang punta sa labas, no? Ito po ang ating lababo, mga kalingap, yan. Nandiyan po, mahaba. Hindi pa pala po natatanggal yung kahoy sa ilalim kasi medyo ano pa po yan. Pero ngayon po, ang finish na po talaga, no? Yan, grabe. Ang ganda po, mga kalingap, mga kababayan. Tapos kaya po maganda dito ang lababo, dito nakaharap kasi po, yan, oh. May ano po sa dyan, may, ito nga po pinakakusina, ay pasok na pasok po dito ang hangin, mga kababayan, walang init, no? Yan, grabe. Yan, salamat po sa inyong lahat, mga kalingap. Tapos, oh, papasok tayo sa loob, no? Ayan, at tuwan-tuwa si Nini. Yan, galing po tayo dito sa loob. Ayan po, may linoleum na. Ito po yung kwarto, no, ng mga bata. Papasok tayo sa salas, no? Yan, may linoleum na rin po dito, mga kalingap, mga kababayan, oh. Yan, at may bintana rin po dito ang kwarto. Malaki po ating ginawang kwarto kasi marami po ito. Oh, tuwan-tuwa ang bata, oh. Yan, ito po ang pinaka-kwarto nila, no? Alam niyo mga kalingap, mga kababayan, no? Ang design po natin ito ay maganda, matibay at nakakatuwa po sa mga bata. Ito po ang pinakasalas, no? Yan. At siyempre, ito po yung terrace. Yan. Ay, kita niyo po, tuwa-tuwa ang mga bata. Ay, grabe talaga, oh. Biro niyo po yan mga kababayan, no? Mayroon tayong napapasaya na mga tao nating kababayan, no? At lubos po akong nagpapasalamat, paulit-ulit po, lubos akong nagpapasalamat. Walang sawang pasasalamat po, walang iba kundi kay Ninang o kay Ma'am, no? From New York, Sweet Love. Salamat po sa inyo, Ma'am, sa inyong buong pamilya, no? Kaya Ninang o kay Ma'am, sa inyong buong pamilya, lubos ako nagpapasalamat. From New York, from New York, Sweet Love. Yan po. Maraming maraming po salamat at tapos na tapos na po itong bahay ngayon pong araw na ito at pininturahan ko na nga po. Grabe, yan po ang terrace at may ano na po, may pintura na lahat at siyempre po may linoleum na mga kababayan. Yan. Yan po ang may pati po terrace, may nilagyan natin ng linoleum, no? At tuwa-tuwa ang bata, oh, bebe! Be! Yan, tuwa-tuwa pong bata. <laughs> Ang saya po. Yan, pasok tayo dito sa loob mga kababayan. Pasok tayo dito. Ito po, no? Yan. Ay, tuwan-tuwa ang bata, oh, grabe. Yan, kita niyo mga kalingap, no? Ang saya ng bata, no? Kung masaya po ang mga batang ito, siyempre po masaya rin po ako. At higit sa lahat, masaya po si Ninang o si Ma'am from New York, Sweet Sweet Love, no? Yan, grabe. So yun nga mga kalingap, mga kababayan, no? Ayan, at ano man pong oras, anumang oras, pwede na pong lumipat o tumira dito itong pamilyang ito, no, mga kababayan. Yun nga lamang, no? Siyempre may lababo na sila. At siyempre po, wala rin kagamit-gamit po. Ang kulang lang po talaga dito ngayon ay sa paglipat nila, siyempre, lamisa, wala pong lamisa, no? Wala rin pong bangko dito sa loob. At wala rin po silang kaldero, walang pinggan, kundi yung ilang pirasong pinggan na Mga senior pa ang kanilang gamit na mga sira-sira na. May thermos nga po sila, sira-sira din. Ewan ko kung nagana pa po yun, no? At ang kawali po nila, isa rin po sira-sira na napakaliit. At kung nakita nyo dito sa part 1, na nung sila ay ating na-scout, ay wala rin po sila nga talagang kagamit-gamit, mga kababayan. Yun lang po kulang talaga sa kanila, no? Sa paglipat nila. Pero sana po, no? <laughs> Ayan, wala talagang kagamit-gamit. Unang-una po sa lahat, lamisa, wala. Bangko, wala rin po, no? At wala naman po talaga madadala sila, mga kababayan, no? At wala rin pong ang kaldero po nila, isang maliit, sira pa yung isa na kasirula, no? Sira pa. At senior pa yung tawag ito, yung kaldero. Wala rin kawali. Ngayon po, nilapad-laparan po natin to mga kababayan ng ano, kasi pwede po kung sakali may pinggan sila, no? Di pwede lang dito ilagay yung pingganan, yung lagay ng pinggan. Kung sakali po magkamayroon, no? Ayan, at ito, narito na ang lababo, wala na pong problema. Kung sakali po nga, ano, dito patungan nila ng tubig sa parting ito. At sariwa-sariwa pong hangin na napasok kasi open po, ano po ito, may screen po ito. Ang paikot na yan, napakaganda po mga kababayan. Ito po ang ating design ngayong ginawa, no? At ang CR po o CR na sa labas po, no? Binukod natin yung CR. Kasi nga po, mas maganda yung CR eh, nandun sa labas. Kasi magkakaroon din po sila doon ng, magagawa din po sila doon ng lutuan, no? Na yung pinaka, lutuan ba sa kahoy, tungko kung tawagin sa iba. Tungko o lutuan sa kahoy, mga kababayan. Kaya po, ito, okay na po lahat. Finish na finish na po ang bahay po nating panduse. Kaya po, sa totoo po, sinasabi ko lamang po sa inyo katotohanan, ito po naman ay hindi ko kayang gawin ng mag-isa. Dahil sa totoo lamang po, ang inyong lingkod po ay taga, ika nga aminin na po natin, taga-supervise lamang po bilang isang charity vlogger. No po? Lubos tayo nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Diyos kasi may hinipo siya na matulungan ang pamilyang ito, mga kababayan, at karapat dapat naman talagang tulungan. Ngayon po ay tulad nga po nasabi ko, hindi ko man po ito magagawa kung hindi dahil sa tulong ninyo. Kasi kung pagbabasihan lamang po yung revenue ko, ay wala naman po talagang revenue ang inyong lingkod sa Andy Kayakap Vlogs, kundi gagakarampot. Tamang-tama lamang po talaga minsan sa ating pang-ayuda at pangpamilya. No po? Minsan nga po hindi tayo nakakapag-ayuda kasi wala nga po talagang revenue, no, tayo. Kaya ito, lubos tayo nagpapasalamat kasi nga po, kung hindi dahil sa tulong ninyo na minamahal naming sponsor, yan, tulad nga po ng bahay na ito, na pinagkaloob ni Ninang Unimam from New York Sweet Love. No po, salamat po talaga sa iyo. At sa mga nagdaan pa po na aking pabahay, no po, sa mga nagdaan pa ko, sa mga nagdaan ko pang naging pabahay, ay maraming maraming rin po salamat sa inyo dahil nabigyan po ninyo ng maayos na bahay itong mga nagdaan nating pinabahayan, no? Kaya napakasarap sa puso ang nakakatulong sa kapwa, mga kababayan. Napakasarap. Tulad nga po na sinabi ko na lubos ako nagpapasalamat talaga sa ating mahal na Panginoon Diyos, kay Kuya Bal, kay Ate Edna, kay Kalingaprab, at siyempre po sa mga nagtitiwala na nag-sponsor sa atin. Lahat po na pinadala po na pera Ng ating minamahal na sponsor sa bahay na ito na pandose. Lahat po ito dito napasalak o napalagay, no? At pangulam ng mga nagawa, karpentero, bigas, lahat po nandito. Gasolina po, siyempre nabawas din po ako ng panggasolina kasi hindi man po ako makakarating dito. Kasi malayo po ito mga kababayan, malayo po ito sa highway o malayo din sa kabayanan. Kaya salamat po ng walang sawang pasasalamat talaga sa inyong lahat-lahat. Ito, inuulit ko po, ang kulang na lamang po ay pwede na po sila lumipat. Ano po, ang kulang na lamang po dito talaga ay gamit, no? Tulad ng unahin, ulitin ko po, no? Lamisa, bangko, kaldero, kawali, pinggan, kutsara, at pitsil, at kaserula, at iba't iba pa, no? Yun na lamang po talagang kulang. Pero okay na po. May bahay na po sila na napakaayos, matibay. Salamat talaga sa ating mahal na Panginoon Diyos. Update ko pa kayo. Yan, grabe po, no? Ang ating pinagawang bahay na ito na sa tulong po yan ng ating mga minamahal na sponsor. Maraming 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 marami pong salamat. Walang sawang pasasalamat sa inyo. At po anuman pong oras, pwede na po silang lumipat, no? Sa kanilang bagong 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 bahay, mga kababayan. At ito, naglilinis na po sa loob at labas at naikabit ko na po, napinturahan ko na po lahat. Doon sa hindi po nakakaalam, no, ako po ang nagpipintura po bawat pabahay po natin. Hindi na po ako nakuha ng pintor, ako na po mismo ang nagpipintura, no? Pati pagkakabit po ng linoleum, ako rin po mga kababayan ang nagkabit. Yan, katulong ko pa si Marl Falcon TV pag pintura, no? Yan, salamat po talaga ng maraming marami. Ayan. Malaki-laki po ito mga kababayan, ha. Baka sabihin na naman po na iba, anong liit ng pinagawa mo? Aba, ay hindi po mga kalingap, malaki po ito. Yan, at may kwarto po sa loob, malaki po ang kusina at open, open po talaga. Napakaganda po at ang sariwang hangin po dito mga kababayan. Yan po. Tingnan nyo naman po ang kapaligiran dito. Yan, pinatag na po ang harapan at naglilinis na po ngayon. At tapos na nga ako lahat-lahat. Kaya maraming maraming po salamat sa lahat-lahat po sa inyong mga patuloy na pagsuporta at pagsubaybay kay Andy Kayakap Vlogs, no po. Maraming salamat. Walang sawang pasasalamat nga, no? Yan. Tuwan-tuwa yung mga bata, oh. Mga kalingap, no? At ito, nakain na tayo dito ng tanghalian, no? Kasi tanghali na po, oh, mag-aalauna na po ng hapon. Hindi na po ito tanghalian, hapunan na ito. Kain po tayo mga kalingap, mga kababayan. Bumili po tayo ng bangus. Kahapon po, ang pinaulam natin sa manggagawa kahapon last day ay manok na isang buo. Yung isang araw, ganun din, manok din. Tapos bangus, palitan lang po, bangus, isda, manok, isda, palitan po. Kain po. Ngayon po, bangus naman ang ating inulam. Shout out po sa inyo lahat. Diyan po kayo, dito muna kami.
So mga kalingap, mga kababayan, no, at nakain na po mga bata. No, doon na pinaupo sa lababo kasi wala nga po lamisa. Oh. Kain ikaw! Kain! Ay, si Bibi, oh. Kain si Bibi. Yan po ang ito po kanilang saingan. Itong kasinurang itong maliit, oh, na tupi-tupi pa. Tapos ito po naman yung isang pinagluto na isda. Grabe. Yan. At dito na po kami nagkainan sa lababo. No? At wala nga pong lamisa. Yan. Kain na kayo. Kain na mga bata. At ako na may tapos na kumain. Unta. Ay, grabe si Bibi. Oh, Allah, pang-al.
Kainin kanin mo.
Sige.
Nguya mo lang.
Buhay bundok, mga kababayan. Sarap. Yan po, ito ang loob, no? Dito ang papasok sa kusina, papunta doon. Ito ang kwarto, no? At ito ang pinakasalas. Wala po talaga kagamit-gamit, mga kababayan. Alam na po nyo yan. <laughs> Yan po, oh. Okay. Yan. Ah, si Marlo, nakain din po doon.
Yan po. Nagbinalik po tayo.
Yan, at napakaliwalas po ng hangin dito, mga kalingap. At bubundukin nga po ito. Tingnan niyo naman po, oh. Ito na po, mga kalingap, ang pinakamagandang bahay dito. Sa totoo lang, no? Yan, mga kalingap, mga kababayan. Ito na po ang pinakamagandang bahay po dito, no? Tulad nga na sinabi ko, ito na po yung pinakamagandang bahay dito sa ating pinatayo sa lugar na ito. Kasi nga po, mga kababayan, kaya ito po ang pinakamaganda ng bahay dito. Kasi nga po, wala namang kapitbahay, no? Ito na po, nagsusulo po ito dito. <laughs> Kaya ito po pinakamaganda na bahay, mga kababayan. No? Yan. Yan, tayo grabe ang mga tayo po, oh, ng mga bata, oh. Kasi wala nga pong lamisa. Dito na po nakain. Yan, oh. Kain na, kain. Yung isa sa lababo nakaupo, si Bunso, oh. Ayan, oh, yung tatlo nandoon. Yung dalawa po napasok. Ayan. Kain kayo, kain. Wala nga po kasi lamisa, walang bangko, no? <laughs> So mga kalingap, mga kababayan, ayan at ito hapong-hapon na naman ngayon at tayo mag-alas 4 na po ng hapon, tayo na may pauwi na ng bahay, papahinga na. Ito na po, no, ang ganda po ng tayo ng kanilang bahay po dito, mga kababayan. Sige po mga kalingap, mga kababayan, at unti-unti na kami bababa dito sa kinaroroonan ng ating pinagawang bahay. Salamat po sa inyong lahat-lahat at ingat ang bawat isa. Lahat-lahat po, no? At yun nga mga kababayan, no, at talagang lipat na lang at ang kulang sa kanila, ang paglipat na lang po doon at finish na finish na po. At salamat talaga sa inyong lahat. At pababa na po kami. Ayan, nauna na si Marilu Falcon TV, naunang-una po.
Yun nga, at maigi na lamang at hindi umulan ngayon, ngayong araw na ito, at ang ating pagpinis o pag pinis ng ating pagpipintura, mga kababayan. Salamat lang. Kahapon po, ang lakas ng ulan po dito kahapon. Pero maigi po ngayon at wala pong ulan. Maghapon po nga hindi umulan ngayon. Ito nga po at hapon na ay ni dag man lang ay wala. Ayan, at pababa na tayo, mga kababayan. Kaya salamat, shout out sa lahat. Tuloy ang ating pagtulong sa ating mga kababayan na mas higit na nangangailangan. Hanggat kaya, hanggat may maitutulong si Andy Kayakap Vlogs. Siyempre, no, mga kalingap, tuloy ang ating lakad na. At siyempre, no, mega mega love shout out, walang iba kundi kay Ninang Route Bates Mix Vlog. Shout out po sa inyo, Ninang. Yan. Siyempre, sa nagpagawa ng bahay na itong Padusi, shout out po sa inyo, ma'am. Kay Ninang from New York, Sweets Love, salamat po sa inyo. Kay Ninang Marisa Sunakawa, mega mega love shout out po. Yan. At siyempre, no, mega mega love shout out po, walang iba kundi kay Ninang Manayles. Ninang, salamat Ninang. Maraming maraming salamat Ninang sa inyong kabutihan. Sa inyong po pamilya, ingat kayo lagi. Kay Ninang Manaylis. At siyempre kay Ninang Margaret Lemeo. Yan, mega mega love shout out Ninang. Ingat po kayo lagi. Kay Ninang Janet Galvan Salazar, mega mega love shout out. Kay Ninang Carol Halaman, mega mega love shout out po. At siyempre, mega mega love shout out din po. Walang iba kundi kay Ninang P. Salazar. Yan, shout out po sa inyo Ninang. At siyempre kay Ninong o kay Kuya, shout out. Kay Kuya Francis, mega mega love shout out po sa inyo lahat, no. Sa lahat-lahat po, sa inyo lahat, mega mega love shout out. Kay Ninang Marlene Kimura, mega mega love shout out. Yan. Salamat po, no. Kay Ninang Ana Kuruda, ayan, mega mega love shout out. Kay Ninang Christy Hermosillo, shout out. Ninang Angie Di Vera Vlog, shout out. Yan, sa inyo po lahat, no. Marami pong salamat. At tayo po'y pababa na dito. At siyempre mga kalingap, no, mega mega love shoutout po, walang iba kundi kay Ninang Florida Silvania Fitzgerald. Shoutout po sa inyo Ninang, ingat po kayo lagi. Kay Princess Fernandez Vlog, mega mega love shoutout po. At siyempre mega mega love shoutout din, walang iba kundi kay Ninang Nikki Rojas. Yan, shoutout po sa inyo Ninang Nikki Rojas, ingat po kayo lagi, no. At siyempre mega mega love shoutout po sa akong Ninang at kay Ninong, walang iba kundi kay Ninang F. Ayan, shoutout po Ninang F at kay Ninong, ingat po kayo lagi Ninang, at gabay kayo ng ating buming kapal, no. Ayan mga kalingap, mga kababayan, pansamantala po muna mamaalam yung lingkod, Andy Kayakap Vlogs. At siyempre, patuloy-patuloy natin suportahan Kuya ValSantos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab sa kabutihan ng ginagawa sa ating mga kababayan na mas higit na nangangailangan. Bye-bye po muna and God bless sa inyo lahat-lahat. Ingat po ang bawat isa, bawat isa. Shout out, shout out po. Mabuhay, mabuhay ang sambayanang Pilipino. Bye-bye po, bye-bye, bye-bye muna, bye-bye.